Ayan, good day everyone. Ayan, welcome back po sa ating segment na Mathinik na Usapan. Ang ating tatalakayin po ngayon ay may kinalaman sa ano nga po ba ang gagawin natin kung ang bata ay bagsak po ng first quarter, bagsak pa rin ng second quarter. Grade yan sa mathematics subject. Okay, ano pong gagawin natin? Okay, ang senaryo po natin, ang bata po ay lagi namang napasok. So, ibig sabihin, bumagsak ang bata pero hindi po problema ang absenteeism. Lagi po siyang present sa klase. Okay. Makikita po natin kung ang bata po talaga ay bumagsak at laging siya po ay bagsak kada quarter, maaaring masasabi nating mababa yung comprehension ability ng bata. Maaaring hindi nauunawaan at naiintindihan, maaari din kulang ang interest niya sa subject na mathematics. Ano po? Una, para dun sa bata, na kailangan kasi po tayo ay naglalaan ng effort, inuunawa natin ang bawat lesson ng ating teacher, at kung tayo ay hindi naiintindihan natin yung lesson, dun pa lamang sa setting ng klase ay nagtatanong dapat tayo. Ano, para matulungan natin ang ating sarili, para maunawaan. Kasi sa math subject, kahit uh, tambak ang libro na pag-aaralan mo, kahit maraming formula ang nandyan, hanggat hindi na ituturo ni math teacher, ay hindi mo mauunawaan talaga ang gagawin. Kaya napakalaking bagay ng instruction ng math teacher. Okay. Ngayon, balik po tayo sa sitwasyon na ang bata nga po ay bumagsak ng first quarter, bumagsak pa rin ng second quarter, pero ang bata ay lagi namang napasok. Okay. Una pong gagawin, kung ikaw ang math teacher, i-address po mo muna sa advisor po. Na po, kung sino ang advisor ng bata po kung bumagsak sa inyo. Alam ko po na kayo naninindigan na bagsak sa inyo dahil maaaring hindi nga gumawa at hindi nagpasa, o kaya naman maaaring sobrang baba at lagi siyang nazizero sa quizzes or exams or any activity po. Yan. Ang una pong gagawin muli po ay pupunta po muna sa advisor at i-address po ang concern. Yan. Nang sa ganon, si advisor naman po ang pwede pong kumontak sa guardian o magulang nung bata pong bumagsak para at least kahit papaano po, yun na po yung isang intervention na gagawin para makapag-usap-usap po na po. Yung communication, yung proper communication is very important po in mathematics. Talagang para malaman po, ma-address po ang academic performance po ng bata sa first quarter at second quarter. Ma-discuss po, ma- ma- ma-provide din po ang, ang record po, yung progress report ng bata sa magulang. Ano po, ito naman po para sa magulang.
Minsan po kasi kaya mahirap din sa part ng teacher dahil hindi po napunta sa school ang magulang kahit po ipinapatawag. Na po. At pag naman pumunta ang school, ang teacher sa school at bigla na lang pong susugudin o pupuntahan si math teacher, bakit ibinagsak po ang aking anak? Ayan, na kung saan lalabas po na masama agad si math teacher. Ano po, kaya dapat talagang sa looban po ng isang linggo, dapat po talaga ay uh, aware din po kayo sa academic performance po ng inyong anak. Na po, at ikaklaro, malinaw na ipapaliwanag po at pupuntahan si advisor para malaman kung anong dahilan at kung bakit bumagsak po ang inyong anak talaga. No, para naman sa estudyante, ayan, sa bata, anak, kung ikaw naman ang naka-experience nito, bumagsak ka na ng first quarter, bumagsak ka pa rin ng second quarter, maaaring may problema na sa study habits mo, yung ginagawa mo sa bahay. Wala kang interest, hindi ka na din naglalaan ng effort para magsagot ng mga activity at hindi ka rin nalapit sa teacher. Mahirap ang magiging assessment para sa iyo. Kasi ang math teacher ay uh, alam ko na isang departamento na napakasipag magturo. Napakagaling mag-record at talagang transparent. Majority ng math teacher sa Pilipinas ay transparent at talagang nagko-compute ng grade. Ano po? Uh, napakarami ding math teacher ang nakikita ko na talagang pagkaka-check po ng test paper, ng quizzes ay naibabalik po agad para transparent po si math teacher. Actually, napakaganda po noon para at least uh, malalaman agad ng bata kung saan nagkamali sila sa inyong ipinagawa. Ano po? Ayan, kailangan din pong i-consider ng math teacher yung capa- capacity po ng bata, yung ability ng bata kung ano yung level ng, ng kakayanan ng batang mag-solve ng math. Kasi baka mamaya, hindi pa siya handa ay napakataas ng standard. Nandun ka na sa problem solving. Ano po? Kaya dapat alam din po natin ang level o capacity ng ating estudyante bago tayo magbigay ng mga uh, math activity. Ano po? Para po sila ay mas madalian. Ayan, ang bata po na bumagsak po ng first quarter at second quarter, masasabi po natin na sila po ay kasama na sa tinatawag nating SARDOS. Ito yung students at risk na sa dropout natin. Students at risk sa ating dropout, maaring sila po yung maaring babagsakin na. Sila po yung low performing, mababa po ang nakukuha lagi. Kaya napakahalaga po ito, itong dimension na ito na mapag-usapan talaga. Kung halimbawa naman po at sa sobrang dami ng ginagawa ni subject teacher, ano po yung sunod na intervention na pwedeng gawin? Ayan, pwede pong humanap, humingi ng tulong sa tamang tao, pwedeng sa mathematics coordinator, at Lalong higit sa ating master teachers na sila, na sila naman talaga ang nagpo-provide dapat ng mga intervention materials, intervention strategy, kung ano ang gagawing setup para maturuan ang mga bata talagang naiiwanan, nasa laylayan at mga batang babagsakin. Ano po? Ayan, napakalinaw, napakaganda kung talagang ito ay uh, mapag-uusapan, nakaharap din ang magulang at nang sa ganon, aware talaga ang magulang at advisor sa academic performance ng bata. Maaaring ang iba ay uh, pag bumabagsak ang bata ay hindi na binibigyan ng chance, pero bilang guro, habaan po natin pa ang pasensya sa mga bata. Maglaan po tayo ng effort para maturuan sila. Napakalaking tulong po noon nang sa ganon mag-improve ang kanilang mathematical ability at para ma-motivate po natin at mahikayat, ma-encourage ang ating mga bata na maggawa at mag-solve at gumawa po talaga ng math activity. Ayan po, sana po may natutunan po kayo sa video ito. Ayan, pwede po kayong mag-comment ng inyong suggestion, recommendation na pwede pong makatulong sa ating pong kapwa viewers. Ano po, kung anong gagawin sa ating mga batang uh, bumagsak ng first quarter at bagsak pa rin ng uh, second quarter. Ano, pasa as, as much as possible, wag po muna agad nating ibabagsak na tayo po ay nagde-decide na agad na yun po ay reflected na agad sa card. Kasi pwede naman po tayong gumamit ng temporary card muna as long as na hindi pa natin, dapat po kasi ay napapatawag na din agad ang magulang para at least aware nga po sila sa nangyari na incident sa kanyang bata. Ano po, para alam po agad ng magulang ang status report ng academic performance niya sa mathematics subject. Ayun po ano. Ayan, marami pong salamat.